Good day, ladies and gentlemen, this is Ned Adriano. Kung bago lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So last vlog pinag-usapan natin is about sa pagkuha ng student permit at pagkuha ng non-pro, yung mga bagong proseso. So since naputol yung vlog ko, hindi ko na-expect kasi naabot pala ng fifteen minutes yon hanggang non-pro pa lang i-discuss ko, is hinati ko na lang sa dalawa, no? So ngayon, mapapanood nyo na kung paano naman kuhanin yung professional at paano naman kuhanin yung, or paano magpa-renew, right? So yun, without further ado, let's get right to it. Guys, uh, we're back again. Kamusta naman ang reaction nyo dun sa last vlog ko? <laughs> Kamusta naman kayo? Anong reaction nyo sa mga bagong proseso? Sang-ayon ba kayo o hindi? Please comment down below. Gusto ko malaman yung mga opinion ninyo. Uh, so yun, dumako na tayo agad sa professional license. So pag sinabing professional license, ang ibig sabihin niyan is magdadrive ka as a profession or gagamitin mo siya panghanap buhay. Best example niyan, yung mga jeepney driver, taxi, taxi driver, tricycle driver, pwede rin yung mga Lalamove, yung mga angkas, yung mga Grab, Grab food. Yung mga yan is kailangan niya ng professional license. So kung nagbabalak ka na magnegosyo gamit ang iyong sasakyan is kailangan mong mag-apply ng professional license. So ito yung mga nabago, alright? So maraming, actually may mga nagbago rin sa pagkuha ng professional license. So kailangan meron ka munang non-pro na lisensya na valid or nagamit mo ng one year. Alright? So kailangan one year old na yung non-pro mo bago ka ngayon makakuha ng professional license. Dati, from student permit, pwede ka nang tumalon agad into professional license. Ngayon, iba na yung proseso. So sorry, pero kailangan muna, kumuha ka muna ng non-pro. So meaning to say, kung magbabalak ka na magnegosyo gamit ang motor mo, hindi mo pa muna yung magagawa. Kasi kapag hinanapan ka ng lisensya, na checkpoint ka, tapos naka-grab food ka, halimbawa, tapos hindi, hindi pala ano, hindi pala professional license mo, kaya napanasangkot ka sa isang aksidente, so magkakaroon ng aberya. So yun yung isa sa hassle. Kailangan muna one year na non-pro yung, yung ano mo, yung iyong lisensya bago ka makapag-apply to professional. Yun na yung bago. Yun. So medyo hassle siya ulit, pero Siguro, ewan ko kung ano yung good side niya. Kung may nakikita mo kayong good side, please comment down below. So, saan ka naman? So, yun nga. Uh, meron, ito pa, ito pa isa. One year na non-pro. Ang sumunod niyan is dapat may eight hours ulit. eight hours of all hands-on driving lesson. Kagaya nung sa non-pro. Kailangan may eight hours ka. Kung kumuha ka na ng non-pro, may eight hours na driving lesson. Pag kukuha ko ulit ng professional, panibagong eight hours driving lesson na naman. <laughs> Ay, saya-saya, saya-saya. Medyo hassle, no? Kung nagtatrabaho ka, medyo hassle to. Pero just look on the bright side, sabi ko nga, matututo naman tayo dito ng mas magagandang bagay. So yun, yun na lang. Wala naman din tayo magagawa kundi sumunod. Kung may negative comment lang kayo, just comment down below. Babasahin ko yan lahat and masaya akong makita yung mga feedback ninyo, kung ano yung opinion ninyo. And I all res- I respect all the opinion. Alright, so saan pwedeng kumuha nitong uh, eight hours driving uh, lesson? Pwedeng kumuha sa L T O mismo, pwedeng kumuha sa any L T O accredited driving school, at pwede din kumuha sa TESDA Certified Driving School. So tatlo yung pwede nyo pagkuhanan: L T O, L T O accredited driving school, any driving school na basta accredited siya ng L T O. At pangatlo is TESDA Certified Driving School. So anong mangyayari after netong eight hours lesson na to, driving lesson? Bibigyan ka ulit ng certificate. Certificate na ito ay tinatawag na Certificate of Driving Course Completion na magsisilbing requirement mo para makapag-apply ka na o makuha mo yung lisensyang professional. So lahat-lahat ng requirements ngayon sa pagkuha ng professional, kailangan mo ng driver's application form, makukuha mo na yun dun sa mismo L T O. Kailangan mo ng medical certificate, kailangan mo ng N B I clearance, police clearance, yung non-professional license mo, okay, tatabi mo yan. And also, yung certificate of driving course. So, anim. Certificate of Driving Course Completion. Yung binigay sa'yo nung seminar. So, yun yung mga dapat mo ihanda kung kukuha ka ng professional license. Kung gagamitin mo yan bilang panghanap buhay. Alright? So, huwag kalimutan, meron pa din yung written exam. Bukod doon, may written exam siya. Ilang items? sixty items. sixty items po. Ilang items bago, ilan ang score para makapasa? Ang passing score ay forty-five points. Out of sixty, kailangan forty-five makuha mo or else kailangan mo ulit mag-wait ng thirty thirty days, I'm sorry, thirty days bago ka makapag-exam ulit. Right? So, correct me if I'm wrong kasi yun yung naabutan ko. But as far as I know, ayun muna, mag-aantay ka muna ng another thirty days bago ka makapag-apply ulit. Ayun nga, forty-five items para makapasa. So, ang validity nitong professional license is five years. five years ang validity nito. So, kung may tanong pa kayo about sa professional license, mag-comment lang kayo sa baba at sasagutan ko yan sa next vlog.
Alright? So dumako naman tayo sa last but not the least na prosesong nabago is yung pagpaparenew. Pagpaparenew ng lisensya. Kung na-expire na lisensya mo, magpaparenew ka na. Dapat mo itong pakinggan para alam mo yung bagong proseso. Rules and regu- regulations. Ang bagong mangyayari, seminar pa din. <laughs> Seminar pa din po, seminar. Para, para ito ma-refresh muna tayo, ma-refresh at ma-update tayo sa mga bagong traffic rules and regulations. So, gaano katagal naman tong seminar pag magpaparenew ka? Seminar po ulit. Yes, ang narinig nyo. Tama yung narinig nyo. So, depende yan. Alright? Depende yan kung depende yan sa ano, sa kaso. So, ganito yan. Kung halimbawa, twenty seventeen ka kumuha, so ang validity pa lang ng lisensya mo is three years pa lang. Tapos ngayon ka pa lang magpaparenew, ngayon mo pa lang mararanasan yung five years na validity ng lisensya. So, ang magiging seminar mo ngayon is ang eight hours. eight hours yung seminar mo. Ulitin ko ha, kung ngayon ka pa lang, first time mo pa lang magpaparenew, from three years validity to five years validity. Ibig sabihin, ngayon mo pa lang may experience yung lisensya na may five years validity. So, eight hours yung iyong magiging uh, seminar. eight hours. Dumako naman tayo sa ikalawang scenario. Meron tayong tinatawag na demerit points. Yung demerit points ay record mo yan kung nahuli ka or may mga traffic rules and viol- mga traffic violations ka, nalabag kang batas, trapiko, at na ano yung lisensya mo, na kumpis ka ng L T O, kinuha mo sa munisipyo, yun, nagkakaroon tayo ng tinatawag na demerit points. So kung halimbawa, meron kang limang magagaan lang na violations. So halimbawa, meron kang five demerit points. Kung meron kang five demerit, demerit points, ang, ang iyong seminar is four hours ang seminar mo. So syempre, mas mataas ang demerit points na nakuha mo, mas mahaba yung seminar na aabutin mo. Huwag mo lang paaabutin ng forty, forty demerit points. Kasi kapag umabot ka na ng forty, ay nako po, revoke na yung lisensya mo. So huwag mong papaabutin. Kasi ibig sabihin no, sobrang pasaway mo na, hindi ka naligtas na pakawalan sa kalsada at baka makadisgrasya ka pa ng mas maraming tao. Right? So huwag paabutin ng forty, huwag tayong pasaway. Pero ito, ang favorite part ko. Sa kabila ng lahat na to, may good news pa rin ako sa inyo. May good news pa rin tayo, guys. Ito, favorite ko. So sa wakas, sa kabila nitong mga to, may good news pa rin. Kapag ka ikaw is wala kang demerit points or wala kang nilabag. Alright? So wala, wala kang nilabag na kahit ano sa batas trapiko, isa kang mabuting driver, isa kang responsableng driver. So kapag nagpa-renew ka at walang record yung lisensya mo, ang kagandahan dyan is ten years. ten years. Magiging ten years na ang validity. Ah, gusto mo yan? ten years na ang validity ng iyong lisensya. So, Para sa akin, no, kung kaya nyo naman tiisin, malapit na kayo magpa-renew, wag, wag na kayong gumawa ng kahit anong kalokohan. Kapag alam nyong beating the red light na, wag nyo na ituloy. Diba? So, mas mahalaga na makuha natin tong ten years validity kasi sampung taon na, i-, na, i-, na bawas isipin, sampung taon na wala kang aasikasuhin na magpaparenew ka, attend ka ng seminar, bago-baguhin man nila yan, balubalok to rin man, magpapaikot-ikot man sila dyan, wala kang pakialam kasi valid pa rin yung iyong lisensya. Right? So, yun nakagandahan doon. ten years na magiging ten long years. Diba, Stig? ten long years magiging validity niyan. So, every time magre-renew ka ng license, yung demerit points back to zero. So, kung meron kang, uh, ten demerit points kapag nagpa-renew ka, mangyayari back to zero. Mawawalan ka ulit ng demerit points. Sa loob ng sampung taon, kung hindi ka talaga pasaway, wala talagang kahit anong nakitang trace dyan ng demerit points, ten years ulit validity mo, diba? Mas maganda. So, huwag tayong pasaway sa kalsada. And oh, uh, dahil sa mga ina-apply ng mga seminar na to, so siguro naman mababawasan na yung pagkakamote natin sa daan. No? So, paano, paano pag na-expired license ko? Pwede pa bang mag-renew? Paano daw pag na-expired license niya, pwede pa magpa-renew? Yes po, pwede pa. Pero meron siyang ak-, akib-, kaakibat na penalty. Huwag mo lang paabutin ng two years na expired kasi mag-e-exam ka ulit kapag two years na expired yung license mo. Kapag naman more than ten years nang expired yung license mo, back to zero ka. Back to student ka. Student permit ulit ang kukuhanin mo. Panibagong proseso ka. So huwag nyo nang patagalin. Kagandahan kasi dyan, lagi tayong magpapa-renew in advance. sixty days pa lang bago ma-expired yung iyong lisensya is magpa-renew ka na para maiwasan yung mga aberya. Yun, basta pwede ka na magpa-renew. sixty days before ma-expire yung license mo, magpa-renew ka na para siguradong walang penalty. So yun lang, kung nagustuhan nyo tong vlog na to, give it a thumbs up kung may natutunan kayo. Don't forget to like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs, para updated ka sa mga bagay patungkol sa pagmumotor. And also, follow me on Instagram kung may Instagram ka at Ned Adriano. Kung ano pa yung next topic nyo na gusto natin pag-usapan, comment down below. Lahat ng gusto magpa-shoutout, comment lang din po kayo sa baba. Shoutout natin yan lahat sa next vlog. Maraming salamat sa panonood. Again, this is Ned Adriano. See you on the next vlog. Always keep it cool and ride safe always. Bye now.
One nap later.
Yun, what's up netizens? Shoutout time naman tayo ngayon. Uh, ulitin ko para sa mga hindi nakapanood ng part one o hindi nakasalo na paglilinaw lang, supposedly is April six dapat is implemented na tong mga pinagsasabi ko, but due to COVID or pandemic is na-postpone siya. So anytime soon is pwede na tong ma-implement dahil may pirma, may pirma na nga ng Pangulo. So wala pang exact date, but anytime soon may implement na to. So we can expect it Anytime soon na bumalik na sa dati ang lahat, or maybe ngayon, tomorrow, di ba, G C Q na sa most, mostly sa mga lugar, G C Q na, pwede mapatupad na to, but there's no exact date yet. So yun, uh, ito na yung mga pwede natin i-expect. Alright? So may mga tanong pa dito na lilinawin ko lang din, yung tanong sa vlog ko kagabi para masagot. Tanong ni Adlen Quids, pag student permit ka po ba pwede mag-drive mag-isa? Pag may student permit ka daw ba? Hindi pa po pwede mag-drive mag-isa. Kailangan may kasama kang may non-pro or professional license pag magda-drive ka. Kotse man yan or motor. Right? So pag may student ka, huwag ka po muna mag-drive mag-isa. Okay? Pag nahuli ka, aberya yan. Tapos, yun, ay, ito pa, pag motor, basta two wheels, ang restriction code nun isa lang. Alright? Kasi may nagtatanong, paano po pag manual o kaya semi-automatic o kaya matic, magkakaiba pa ba yon? Basta two wheels, is isa na lang yon, isang, isang lisensya na lang, isang restriction code na lang yon. Yung mga, may nagtatanong din, kung bibili daw ba siya ng bagong motor, magpapabago pa daw ba siya ng lisensya? Hindi na po, basta, basta motor, isa na lang yung restriction code nun. Right? Malinaw po tayo dyan, ha? Ito naman, kay Joseph Pansipane. Pansipane? Pansipane. Paano daw kung ikukuha niya yung asawa niya ng license? Hindi po pwede yung proxy. Kailangan kasi, pwede mo siyang samahan, pero siya pa rin yung magpo-process nun. Kagaya ng medical certificate, yung pagdadrive ng motor, yung driving test, yung written exam, siya pa rin gagawa, no? Kasi siya yung kukuha ng lisensya para sa kanya yun eh. So, siya dapat yun nandun. Alright? Yun, so shout out na tayo sa mga following netizens nagpapa-shoutout. Kay Nalin Atlas, yun, nagpa-shoutout ulit siya. Uh, maraming salamat sa pagsuporta at pag-abang lagi sa video ko. Kay Gambit Gambino, hi sa'yo. Kay Mary Grace Espayos, aka Missus Escobar. Yan, kamusta? Hi sa inyo. Kay Webspeed, hi daw mga kabansot. <laughs> From Cebu yata to, si Webspeed. So, kamusta ka dyan? Kay Renzo Rongavilla, first view natin sa vlog natin kagabi. Maraming salamat sa suporta, Paps. Kay Jojo Lozada na siya nag-request itong part two na to. Maraming salamat sa suporta. Top fan din to sa Facebook page natin, Ned, Ned Adriano Vlogs. Kung gusto nyo makakuha ng badge at maging top fan, punta lang po kayo sa Facebook, search nyo Ned Adriano Vlogs. I-like and follow nyo yung page ko. Yun, maging active po kayo, magkakaroon tayo ng badge. Maraming salamat sa inyong suporta. Kay uh, Jomer, Homer ba to? Jomer Thomas. Shout out sa family nila, kay sa Thomas family, shout out sa inyo, kamusta kayo dyan? At sa Yun, sa, sa Thomas family, sa Kabu, from Cabuyao, Laguna. Yun, na uh, shoutout ko na rin yung tropa natin dyan, motovlogger na sikat na ngayon, si J T B Katagumpay. Shoutout sa'yo at happy one hundred thousand subscribers. Sana matuloy pa rin yung collab natin kahit sikat ka na. And sana netizens tayo din maka one hundred thousand ngayon taon. So kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, share mo din to sa mga friends mo para marami pa tayo. Dumami pa tayo, okay? Kay Kim Darwin Bertudazo, shoutout sa'yo. Shoutout din sa Bertudazo family at sa Tomines family. Ingat kayo palagi. Ride safe. Maraming salamat sa suporta. Kay John Smith, shoutout sa'yo. Kay Amber Huamis, kay Mark Anthony Tambor. Yan, kalaro ko kagabi ng M L. So kung nag-M L kayo guys, uh, follow nyo ako. Ito yung I D ko, seven five eight six three six three one. Yan, seven five eight six three six three one. Yan. So laro tayo nitong, nitong E C Q lang ako natutong mag-M L. So legend pa lang ako. So parang two months pa lang. Oh, two months pa lang tayo nag-M L. So yun. Laro tayo, follow nyo ako. Shoutout sa inyo lahat. Sa maraming salamat sa pagsuporta. Comment lang kayo kung gusto nyo pang magpa-shoutout. Thank you for watching this vlog. Ano pa yung mga tanong ninyo additional, comment nyo lang sa baba. Sasagutin natin yan lahat, either sa comment section or sa next vlog. Maraming salamat sa suporta. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.